Stand there just a moment, darling, let me catch my breath. I've never seen a picture quite so lovely. How did you ever learn to look?
Sa bagong henerasyon ngayon, madami ang hindi nakakaalam kung bakit nga ba marami ang humahanga sa isang superstar ng Philippine showbiz na si Nora Aunor, na kilala rin bilang si Ate Guy. Maraming hirap at pagsubok muna sa buhay ang pinagdaanan ng isa sa mga pinakamaningning sa bituin ng showbiz na si Nora Aunor bago siya nakilala bilang superstar. Ang pagiging isang dalagitang kontesera ay isa sa mga naging paraan niya noon para makatulong sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Pumapasok ako sa school, nakayapak ako. Kasi nga hindi kami maibili ng bakya man lang ng nanay ko. Ang ginagawa ko dahil sa malayo yung eskwelahan namin, doon ako sa pilapil dumaan, kwento ni Nora Aunor. Naranasan din ni Nora na dumaan sa tambakan ng basurahan para hindi masyadong mainitan ang kanyang mga paa. At namumulot din siya ng mga tingga para ibenta. Si Nora Aunor ay tumanggap ng maraming awards, pagkilala, at nominasyon mula sa iba't ibang organisasyon, mga paaralan, institusyon, kritiko at mga nagbibigay ng parangal para sa kanyang trabaho sa pelikula, telebisyon, musika at teatro. Sumikat siya matapos manalo sa Tawag ng Tanghalan noong nineteen sixty-seven. Siya ang pinakanominadong aktres sa mahabang kasaysayan ng FAMAS Awards, na may labing pitong nominasyon mula noong nineteen seventy-three nang siya ay nominado para sa Gift of Love. Ngunit pangalawa lamang kay Eddie Garcia na may dalawamput tatlong nominasyon sa parehong leading at supporting role. Sa kanyang ikalimang FAMAS Award para sa Best Actress noong nineteen ninety-one, si Aunor ay naging ika-anim na performer na naitaas sa FAMAS Hall at Fame kasama sina Eddie Garcia, Joseph Estrada, Charito Solis, Fernando Poe Junior at Vilma Santos. Ang award na ito ay ibinibigay sa taong nananalo ng higit sa limang beses sa kanyang partikular na kategorya.
Si Aunor ay naging isang performer sa mahabang kasaysayan ng FAMAS Awards na nominado ng labing limang sunod-sunod na taon mula nineteen seventy-three hanggang nineteen eighty-seven. Ito ang tatlong pelikula kung saan nakilala si Nora Aunor. Una ay ang pelikulang Himala. Si Aunor ay gumanap bilang Elsa, isang batang babae sa nayon na himalang nagsimulang magpagaling ng may mga sakit matapos makita ang aparisyon ng Birheng Maria. Ang pelikula na itinakda sa katang-isip na maliit at tigang na bayan ng Kupang ay halos nagwalis ng mga parangal sa Metro Manila Film Festival noong nineteen eighty-two, kabilang ang Best Picture, Best Actress na si Nora Aunor at Best Director na si Bernal. Nanalo rin ito ng Bronze Hugo Award sa Chicago International Film Festival at isang nominasyon ng Golden Bear sa Berlin International Film Festival noong nineteen eighty-three. Pangalawa naman ay ang Minsa'y Isang Gamu-Gamo. Nakita ng award-winning na pelikula si Aunor na nagsasabi ng isa sa mga kanyang mga iconic na linya, "Ang aking kapatid ay hindi baboy."
Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi niya baboy damo! Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi baboy damo ang kapatid ko!
Mahilig kayo mamaril ng kapwa. Kahit na presidente ninyo, binabaril ninyo.
Si Cora na ginampanan ni Aunor, isang batang Filipina nurse na umaasang mas maganda ang buhay, ay nakahanap ng paraan para makapagtrabaho sa U S. Ngunit nang malapit na siyang umalis, ang kanyang pangarap ay tumatagal ng isang nakapanlulumo na pagliko nang barilin ng isang sundalong Amerikano ang kanyang kapatid, na napagkamalang siya ay isang ligaw na baboy. Ang pelikula ay directed ni Lupita Aquino Kashiwara at isinulat ni Marina Feleo Gonzalez. Ang pangatlo naman ay ang Tatlong Taong Walang Diyos.
Sinusundan ng pelikula ni Rosario na ginampanan ni Nora Aunor, isang guro sa paaralan na nakipag-ugnayan sa mandirigmang gerilya na si Crispin, ginampanan ni Bembol Roco, noong pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas noong nineteen forties. Ngunit habang wala siya, ginahasa siya sa isang ospital ng militar ng mga Hapon na si Masugi na ginampanan naman ni Christopher De Leon.
Bakit?
Aalis ka na?
Oo.
Ipagdarasal kita.
Salamat. O sige, alis na ako. Nagmamadali ako eh.
Sa direksyon ni Mario O'Hara, ang pelikula ay nanalo ng Best Picture sa Filipino Academy of Movie Arts and Sciences Awards o FAMAS at Best Actress Nods para kay Nora Aunor sa Gawad Urian at FAMAS. Ano nga ba ang naiambag niya sa industry na nakapagpasikat sa Philippine industry? Si Nora Aunor ay isang malaking haligi ng Philippine entertainment industry. Sa kanyang natural at makatotohanang paraan ng pag-arte, itinataas niya ang pamantayan ng acting sa bansa. Partikular sa mga pelikula tulad ng Himala na itinuturing na isa sa pinakamahusay na pelikulang Pilipino. Dahil sa kanyang kahusayan, nadala niya ang pelikulang Pilipino sa mga prestihiyosong international film festival tulad ng Berlin at Venice, na nagbibigay ng pangdaigdigang pagkilala sa ating industriya. Bukod sa pagiging isang aktres, naging tanyag din siya bilang mang-aawit noong nineteen sixties at nineteen seventies at tumutulong sa pag-usbong ng Original Filipino Music o O P M. Sa ikalawa niyang pagsabak, ginamit niya ang apelyido ng kanyang tiyuhin na Aunor at siya ay naging kampiyon. Tapos nito, sunod-sunod na ang dating ng biyaya sa kanya gaya ng mga recording, T V show na Superstar at mga pelikula.
Batay sa nalaman ng P E P, si Nora Aunor ay may chronic obstructive pulmonary disease o C O P D. Ang parehong kondisyon sa kalusugan na nangyari sa yumaong comedy king na si Dolphy. Inilarawan ng World Health Organization ang kondisyong ito bilang isang karaniwang sakit sa baga na nagdudulot ng limitadong daloy ng hangin at mga problema sa paghinga. Maaari itong humantong sa iba pang mga kondisyon tulad ng impeksyon sa baga, problema sa puso, mahinang kalamnan at malutong na buto. Habang isinusulat ang artikulong ito, hindi pa malinaw ang sanhi ng pagkamatay ni Nora Aunor. Ngunit kasama niya ang kanyang mga anak nang siya ay namatay. Ayon sa mga inisyal na ulat, namatay siya sa isang medical na pamamaraan. Ngunit sa isang panayam sa media na ginanap sa Heritage Park sa Taguig, nilinaw ni De Leon na habang sumasailalim siya sa operasyon, sumunod ang mga komplikasyon pagkatapos ng operasyon. Siya ay naoperahan at pagkatapos ay nahihirapan siyang huminga at kalaunan ay bumababa ang mga bagay-bagay mula roon. Kaya naman, kinailangan niyang gumawa ng isa pang pamamaraan pagkatapos niyon. Pagbabahagi ni De Leon na piniling huwag ibunyag ang mga karagdagang mga detalye tungkol sa kalagayan ng kanyang ina. Hanga kaming mga Pilipino sa ipinamalas mong talento na nakapag-ambag sa industriya ng Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Nora Aunor. At kung gusto nyo pa ng ganitong video, huwag nyo kalimutang mag-like, share at subscribe. Paalam!